Noong nakarating sa USA si Jepsy ay inakala ng mga tao na she will have a good life, bright future at magandang pamilya kasama ang kanyang asawa na si Dane Kalungi. Pero maling akala ng marami. Ang di nila alam ay tinatago pala ng dalawa ang kanilang toxic na relationship. Hello guys! Thank you for watching this channel. For today's case ay pag-uusapan natin ang kaso ng isa sa ating mga kababayan na si Jepsy Amaga Kalungi. For today's case ay papasyal tayo sa Colorado, USA. This state is known for its dramatic canyons, whitewater rapids, and its 11 national parks. Sikat din ito sa mga turista dahil sa iba't ibang uri ng mga outdoor and adventure travel na pwedeng gawin mo dito. At dito nga sa state na ito nakatira si Dane Kalungi. Pinanganak siya noong December 23, 1982. Dati siyang miyembro ng Army at matapos ang ilang taon na pagsiserve niya ay nagdesisyon siya na mag-retire and become a usual or normal citizen. Nagkaroon siya ng asawa at isang anak, pero hindi naging successful ang kanilang pagsasama at nagdesisyon nga sila na mag-divorce. Kalaunan ay nagtrabaho naman si Dane sa isang pet store. Tulad ng karamihan ng tao sa United States, naengganyo siya na mag-register sa online dating site at dito niya nga nakilala si Jepsy. Ipinanganak noong November 23, 1992 si Jepsy Amaga Kalungi. Tubong Carmen, Cebu ito at nakapagtapos din siya ng Information Technology. At tulad ng iba nating mga kababayan ay nahilig si Jepsy sa online dating. At doon niya nakilala si Dane. It is a whirlwind romance. At matapos ang ilang beses na pagbisita ni Dane sa Pilipinas, ay nagdesisyon ang dalawa na mag-apply ng fiancé visa so that they can start their life sa United States. At taon ngayon 2017 ay na-approve ang visa ni Jepsy. At ikinasal sila sa Colorado, USA noong July 27 of 2017. Things are going well sa dalawang ito at kalaunan nga ay nakakuha sila ng kanilang apartment. Ang buhay sa USA ay ibang-iba sa kinalakihan ni Jepsy. Pero dahil sa natural na friendliness nito, ay kalaunan nga ay nakakilala siya ng kapwa niyang Pinay na taga Chicago. At ito ay si Rene Ramos. Naging matalik silang magkaibigan. Pero noong March 2019 ay nagtaka si Rene na di man lang siya nakatanggap ng any communication from Jepsy. So she decided to reach out kay Dane and inquire if okay lang ba si Jepsy. Pero ang sinabi nito ay nakipaghiwalay na si Jepsy at she decided to go to Chicago para bisitahin ang isang kaibigan. Pero dahil sa pagdududa ni Rene, ay instead ay tinawagan niya ang Colorado Springs Department para magkaroon sila ng isang welfare check for Jepsy.
Noong April 4 nga ay pumunta sa apartment ni Dane ang Colorado Springs Police Department with search warrant. Pero wala silang nakita na any sign ng crime scene or any sign ng disturbance sa apartment. Tinawagan nila si Dane at ayon sa pahayag ng pulis na kumausap dito, ay even though ninenervyos ito, hindi man lang ito nakitaan ng anumang bahid ng pag-aalala. Ayon dito ay nag-away sila noong March 20 at iniwan siya ni Jepsy para makituloy sa kaibigan nito na si Gina at iyon ang huling beses na nakita niya ang asawa. Tinawagan ng mga pulis si Gina pero ayon dito ay wala silang usapan ni Jepsy na magkita at ang last time na nakausap niya ito ay noong March 20. Naibahagi din niya sa mga pulis na nagbanta si Dane na haharangin nito ang pagkuha ng US citizenship ni Jepsy. At si Jepsy naman ay pinagseselosa ng dating asawa ni Dane dahil sa hindi normal nitong pakikisama sa ex-wife. Tiningnan din ng mga pulis ang record ng immigration if lumabas ng USA si Jepsy, pero walang record ng any outgoing flights na nakita. At dahil nga sa hindi nakita si Jepsy, opisyal na idineklara ito na missing person noong April 2019.
Jepsy Amaga's family has not heard from her in a month.
11 News reporter Jessica Light was at a prayer vigil for that woman. She is live at the park. It's on the southeast side of Colorado Springs. Jess, her mother tells me she is so worried.
Yes, Diane, and so are so many of our viewers who have reached out to us. Now, police will not say anything about their investigation. The only thing they will say is that the Homicide Assault Unit is overseeing it.
Sa patuloy na pag-iimbestiga ng mga pulis, ay nilaman nila mula kay Dane na nag-away pala ang dalawa bago mawala si Jepsy dahil sa nakita nitong text message between Jepsy at lalaking nagngangalang si Travis. Pero dahil sa walang date or timestamp ang mga text messages ay wala silang nalaman sa identity ni Travis. Kinausap din ng mga pulis ang manager ng apartment at nalaman pala nito na noong araw na nawala si Jepsy ay pumunta si Dane sa office nito para i-terminate ang lease agreement sa apartment at lumipat agad sa California. Sa Colorado, whenever somebody wants to break their lease immediately, ay kailangan ng physical appearance ng original na pumirma ng kontrata. Pero ayon sa manager ay sinabi ni Dane na umuwi ng Pilipinas si Jepsy at hindi na ito babalik, kaya pinayagan ng manager na i-terminate ang lease agreement. Maging ang credit card history ni Jepsy ay tiningnan din ng mga otoridad pero wala silang nakita kundi ang purchase lamang ni Jepsy noong araw na nawala ito.
Dumaan ang isang linggo na walang progress at leads ang mga pulis sa pagkawala ni Jesse. Ang ina nito na si Margie na nasa Hong Kong ay nanawagan para sa ikalulutas ng kaso.
Concentrate my work.
The emotional toll is mounting for Margie Amaga, her daughter, 26-year-old Jepsy Amaga, missing for nearly a month in Colorado Springs while she watches on from Hong Kong, feeling hopeless.
It's very hard for me. It's very pain for me because I am very far. I cannot comfort her and I don't know where I find her. I don't know. I'm only alone.
Nagkaroon sila ng lead sa pagkatao ni Travis, isang Army sergeant ang kumontak sa kanila from Fort Carson Army Base. Ayon kay Army Sergeant Daniel Fernandez, mayroon silang sexual relationship ni Jepsy noong 2017 pa, pero natigil ito dahil may bago itong karelasyon na isang Army soldier din na si Travis DeFore. Dahil dito ay natuon ang kanilang investigasyon kay Travis. At nang makausap nila ito ay sinabi nito na nung araw na mawala si Jepsy ay nagkita sila. Sinundo niya ito sa apartment at dinala sa kanyang barracks at doon nga ay may nangyari sa kanilang dalawa. Ayon sa record ng Fort Carson ay nakumpirma nila na totoo nga ang sinasabi ni Travis at dahil dito ay na-clear siya. Dahil sa walang progress ang kaso, itinuon ang kanilang pansin sa social media activity ni Jepsy. Na-access ng mga pulis ang Facebook account ni Jepsy at sinabi nito sa kanyang asawa na pupunta siya kay Gina sa Chicago. Pero ayon sa record ay nagsinungaling si Jepsy kay Dane dahil ang totoo ay kasama nito sa Fort Carson Army Base si Travis. Ayon din sa phone records ni Jepsy ay noong araw na nawala siya ay mayroong dalawang tawag ito sa 911 calls. Pero those calls would abruptly be ended dahil sa unknown location na nakita sa ng 911 operator ay walang na-dispatch na officer. At the end of April, pumunta ang mga investigators sa California to conduct a search warrant sa tinutuluyan ni Dane. Kinumpiska nila lahat ng gamit ni Dane at kinumpiska din ang sasakyan nito pero wala silang ebidensya na magdadawit dito sa pagkawala ni Jepsy. Noong ding araw na yon ay nakausap nila si Elaine Kalungi, ang ex-wife ni Dane. Sinabi nito na sa loob ng 15 years nilang pagsasama nila ay biktima siya ng domestic violence. Kinuwento nito na sinakal siya ni Dane ng 5 hanggang 7 beses at tumatagal ito ng 30 seconds to 1 minute. Ang istorya na ito was backed up by her twin sister. Sinabi nito na noon na naninirahan siya kasama ang dalawa ay she witnessed ang pagiging violente ni Dane sa kanyang kapatid. Matapos ito ay wala nang naging progress sa kaso ni Jepsy dahil wala silang magamit to link Dane kay Jepsy's disappearance. And Jepsy remained as a missing person for 2 years.
Pero hindi sumuko ang nanay nito at mga kaibigan ni Jepsy to let the world knows na they are still looking for her and will never stop until they get justice. Makikita ang mga Facebook group na dedicated sa kaso ni Jepsy at walang sawang pagpo-post ng kanyang ina asking for everyone's help to raise awareness with her disappearance. At makalipas nga ang 2 taon, March 23, 2021, nakatanggap ang mga investigators ng isang tawag mula mismo sa ex-wife ni Dane, letting them know na babalik ito sa Colorado dahil ang isa sa mga miyembro ng pamilya nito ay may sakit. At inimbita siya nito to get lunch together while he is in town. March 26, 2021, nagkita si Elaine at si Dane together at during this conversation ay inamin ni Dane na pinatay niya si Jepsy. March 23rd, tinawagan ni Elaine ang mga pulis to let them know ang inamin sa kanya ni Dane at pumayag ito na mag-set up ng recorded conversation with Dane. At dito nga na-record kung paano pinatay ni Dane si Jepsy. Inamin nito na pinatay niya si Jepsy matapos maging pisikal ang kanilang away. Ayon dito ay gusto lamang nito na tumigil sa pagsasalita si Jepsy, pero di niya napansin na malala na pala mga injuries nito. At dahil sa ayaw na niyang makita na naghihirap si Jepsy, ay tinuluyan niya ito na patayin. At nilibing niya ito, pero hindi niya alam kung saan niya mismo nilibing si Jepsy. Nakakalungkot na hanggang ngayon ay hindi pa din nakikita ang katawan ni Jepsy. Hanggang ngayon ay naghihintay pa rin ng trial ang pamilya ni Jepsy. Nawa ay makuha nila ang hustisya.